Ah, say hi to my vlog, tita.
Mga ka na!
Natatakot dyan.
Mama.
Hi!
Kakala ba? Hindi mo ba?
Di ah?
Ay, wala po.
Meron yan. Oh, say to my mga cousins.
Guys, mabuti din eh. Abot eh.
Oh.
Kaya wala, nabukod na sana kayo.
Yan ang aking sexing-sexing ano noon.
Wala na.
Pinsan.
Wala, wala na.
Yung isa na sa Manila. Ito ang kanyang anak. Oh.
Kakapatira na lang.
Baby boy.
<clears throat> Hi, Tita Grace Castillo Samillano vlog.
Hi!
Ah.
Hi! Ay, doon na po. Mamaya si mama mo.
Madinak nagaramid kalamansi din tadi nakayat ni Jude.
Ay, oo, ano kaya?
Nakayat ni Jude.
Kahit kamatis, ayaw niya.
Kasi ka mga kuman.
Kamatis ayaw niya? Ayaw mo ng kamatis?
Kung hindi ko
Ayaw niya.
Ay!
kanya mami kamatis.
Yo, akala ko ano.
Kung di mula ni Manang, dito, dito kanya amamin.
Ay ah, sus Mia.
Ala, tingnan mo yung lakay mo, oh. Ala, pabuhay ng pabuhay ng puso.
Ay, hayaan mo na yan!
Asan na pala tayo? Pabiyag kami nga pabiyag.
Ah, ayaw niya. Okay.
Hayaan mo na, kain na!
Matindinag! Matindinag!
Ha?
Matindinag, ganun na.
Ah?
Kain na. Tita, inanuan kita ng chop suey doon. Gusto mo yung tahong?
Yan yung favorite niya.
Yung fish?
Na parang nilitike.
Isa.
Barbaro. Pwede naman.
Anuan kita ng isa?
Ano daw akin? Sobrang na kuya. Ay, gubra! Balik kung gulong kami.
Dito gusto niya daw.
Wala! Nahihirapan yan.
Hello!
Ha? Nahihirapan yan.
<laughs> Dapat lakihan yung ano niyan.
May pakit tayo?
Tubo.
Ano?
Lakihan ng tubo.
Ano na ba natin one and a half lang agay? One and a half four.
Yeah. Ah, ah. Mag-live na ako.
Nasaan kami nakapagsuki balay?
Ha?
Ang suki balay kasi
Ano? Oh, kana! Kana! Ano, kana?
Sige, tama. Oh, yes!
Nag-live ako sa iyo, ano? Sa Facebook. Nag-live ako ng Facebook.
Ah, nila.
Yeah.
Wala! Mahirap papuno! Mahirap papuno! Ang gripo kasi.
Okay lang sana ganyan puti, no? O no? Okay na yan dyan.
Pero mahirap! Papatay-patay!
Kumano tayo mamaya.